Gawin nating mas simple ang paggawa ng ice cream cake. Dalawang ingredients lang kailangan ay meron ka ng special na cake para sa mahal mo. Sa isang bowl, ilagay natin ang isang chilled creme densada. I-beat ito until fluffy na ito at mag-double na ang size. Once na-achieve na natin ang ganitong consistency, ay transfer na natin ito sa isang 6-inch round pan. Maglalagay muna rin ako ng parchment paper sa ilalim para mas madali nating ma-unmold ang ating cake mamaya. Tapos ay ilagay natin ito sa freezer ng overnight for best result. Sunod naman ay budburan natin ito ng gold dragées sa ibabaw at maglagay tayo ng cake topper. Unicorn nga itong napili kong design. Pwede kayong mag-order nito sa Shopee and pwede nyo ipa-personalize at palagyan ng pangalan ng may birthday. Ayan, tingnan nyo naman mga mommies. Creme densada at gold dragées lang ang ginamit natin pero mukha nang special ang ating cake. At kung umabot ka nga sa part na ito ng video, i-comment mo na rin kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang ating recipe. Please follow para sa mas marami pa mga simple at affordable na dessert at merienda recipes. Sa uulitin mga mommies!